Ayan ang parkingan ng SM Baliwag. SM City, Baliwag City. Ayan, may parkingan din nila doon sa labas. Kaya lang, yung mga senior, kailangan nila baka maulanan. Ayan, papuntang Nueva Ecija. Papuntang Plaridel. <coughs> Pasko, Pasko, Pasko namang muli. Happy holiday, 225. 2025. Oh, sorry po. Oh. Two.
Sapatos na
Ba?
sapatos.
Mga sarado yung mga kuwan.
Yung iba po sa
Nakanya nga ta bagyo eh. Mantak yung mga babagyo eh. Magmumul ka pa. Ay, mainam para matuyo yung kuwan. Payless. Ulan, ulan, ulan. Baha ng ulan. Ano nga kaya wala namang ilaw dumarating? Ay, may ilaw na. Meron pa.
Meron po. Hindi po pa po. Ah, 4,000 sa'yo. Akin na. Ako, Papa, ilan?
Eh, ikaw naman sa'yo lahat naman yan. Tigahawak lang ako. Nahirapan nga ako minsan, ikaw kaya mag-awak.
Ayoko nga. Basta hingi ako.
Para akong mayaman, pag hingi kailangan maiyabot ka. At tatawa siguro si Jessica. Pagka humingi si Mama, abot naman si Papa. Tito tawag niya sa akin, sa'yo mamaya tatawag sa'yo, Tito.
Ah.
Ano pag
Tita.
humingi si Mama, si Tita, abot naman si Tito. Ninervous din ako eh, pagka Ang ano tawag nito, yung puti na yung kanyang Federal Preserve eh. Namumunti na ba? Lumakas naman. Nagyabang. Yan, ganyan kagabi. Ganyan kalakas talaga. Yung alas 3, may hangin pa. Tatakot ako, baka magtuwad na yung kamatsing tsaka yung santol. Eh. Buti tinali ulit ni Dario yung ano, yung hindi yung may kuwan, yung maraming tinik.
Santol pa.
Dalawa yun eh. Ah, ito, oh, dami niyang tindang. Dami niyang tindang kuwan.
Pangpakot.
Ayun, buhos na. Ito, buhos na. Hindi, surplus, oh. May bisikleta may kuwan.
May bus.
May basket. Hiramin mo na lang yun doon sa umuupo lagi sa kapilya. May basket yung bisikleta nun eh. Pagka punta mo ng kuwan bukas, paleg, ng talipapa.
Oo, oh, yung saging eh, na ano na oh.
Eh, dahon lang yan. Dahon lang yung kukuha niya pagka hindi gaanong malakas.
Pero dami pong bunga ma. Kaya.
Sayang, eh, kung malaki na lupa natin, kahit siya ba magtatanim ako eh. Lahat ng klase ng saging eh. Kasi yung lakatan ng pinakamahal eh. 799 pala bili ko doon sa kuwan. Yung walang puso. Kaya ako binili. Sabi ko, ah, mababa na, hindi na 1,000. Sineko yung price eh.
Ay, ngayon.
Ay, wala na 799.
Wala. Ano na.
1,099 na. Oh, <laughs> Volkswagen.
Daming bintana. Lower
Baliwag dyan, ano, kanan.
Balik. Diyan po. Sa ano. Sa looban.
Dalawa pa. Diretso tayo, SM. SM Pulina. May itlog pa tayong pula eh.
Oh, dahil hindi mo naman kinakain.
Eh, pagka may pirito, pirito at kamatis yun eh.
Eh,
Eh yun na, ulam na eh. Bili ka na ng sitcharon eh. Marami ng sitcharon eh, ulam na yun.
Pulilan.
Yan natin kung sa gawa. Walang baha naman dito. Pagka gumawa ka ng ponggong Hagonoy, baka pati sa main road eh, may kuha na, may tubig na.
Buti po humihinto ng ganyan eh.
Ha?
Humihinto po yung ulan. Parang ano lang siya.
Eh, bugso-bugso nga ang sabi nila.
Hindi po yung talagang
Eh, kasi hindi naman dito ang kuwan eh, ang mate, sa Baler, sa may Catanduanes,
wala. Saka po sa Bicol.
Bicol. Buti ng gilid muna. Dire-diretso yan eh.
Tuwing baha daw po sa Bicol, naalala nila si Zaldy.
Zaldy Co.
Opo.
Oo, eh, tiga Bicol yun eh.
Eh kasi ano, <laughs> minumura pa nga po sa Facebook eh.
Nandun lahat yung kanyang project. Billion. Walang kaya. Sa Hagonoy naman lahat sila minumura. Nakaitim pa yung kanila nung magwelga.
Kabataan ko.
Baka sumama sa iglesia sa kuwan. Next week.
Tama tayo one day, isang kalahating araw lang. Para makakit-t-shirt. Magbibigay ba ng t-shirt?
<laughs> Gamitin na lang nyo, sister, yung dati.
Eh, wala ako eh.
Baka tayo, punta tayo doon ng umaga, uwi na tayo ng hapon.
Kaya nga.
Kaya lang, hindi tayo doon paparada sa loob. Maiipit ka roon. Sabi siguro ng Mark, wala nga dati isang araw lang eh. Ngayon eh, 3 araw. O kaya eh, iniisip ng iglesia. Oh, walang tao. Oh. <laughs> Sarado rin sila. Ningnangan. Green Grass pala yung pangalan ng resort doon sa Sipat. Ayan, ang lakas makasira. Sa spa.
Tubig.
No. Pero yung yaring Korea nung araw, ang tibay nung high school kami. Ginawa ng Nang Tuang. Hindi ko makalimutan yung pangalan ng gumawa doon sa Malolos hanggang Calumpit.
Ano? Nang what?
Koreano. Tagal bago na sira. Nakagraduate na ako ng high school buo pa.
Eh, ang Korea ayaw mapahiya.
Hindi, kasi pagka kontrata ng ibang bansa, kahit yung China, maganda yari nila. Nasa international standard, eh, Pilipinas hanggang makakatipid eh. Ganda na ng araw. Liwanag na. Yung mga yan, oh, sikip ng pagka-apat na sabay diyan eh. Tatamaan yung bangketa. Tagal ng 4 lane ito, hindi ba pinayos na? Housing ba yun kaya?
Yeah.
Ano po?
Subdivision na yan?
Opo, subdivision.
Ah, yung mga low income. Pero hindi rin eh.
Mga ano po ito, parang mga kami gumagawa.
Pabahay. Parang kagaya sa sipat, di ba?
Hindi, normal na yung subdivision.
Hindi po, mga ano,
Yung pang kuha, pang, ano yung,
parang kabilyar po ganun.
oh, hindi pang low income yan, hindi kukulayan ng puti yan. May truck din yan.
Baka sila may-ari. Malaki itong shirt ni size 12. Size 10 lang. Si Michelle, size 34 pa. Kasi baywang.
Ah,
Kasi baywang si Michelle.
Parang ano nga po sa halimbawa, maluwag po.
alin?
Yung shirt po nila.
34?
Hindi po, kay mama po.
Short? Yeah, size 12 nga ito eh.
12, 30, ano.
Size 10 lang ako eh. Nung kumakain ako ng tinapay, di ba lagi tinapay? Mabaw ako, tinapay lang. <coughs> Mas malaki si Jessica sa akin.
Ay, opo.
Hindi mo yan, sa gitna pa rin puno.
Parang sa
Para sa Bisaya.
Bisaya. Kamatsyal yata.
Eh, kung ano-ano yung puno.
Pati ito na nasa gilid.
Ah, kamatsiling nga.
Ito hindi.
Hindi, yan yung talagang normal na panglagay sa gilid. Mo,
Again.
hindi na ako magdadahilan pa. Oh, may fried rice. Hey, fried rice. May mga parang food court na na.
Hot session po.
Ah.
Mga hot pot po. Yung ikaw pong magluluto.
Oo.
Kaya nga, mas okay sila kasama.
Easy.
Isang ayaw mo lang, oo na agad.
Ah,
Wala na pang
Kasi ewan.
kasi hindi, kahit hindi naman magkuhan, kailangan pagka medyo ko na pwede ko pag-drive si Dari.
paligoy.
Kaya nga. Kaya nga gusto ko isama dahil <clears throat> marunong siya mag-drive.
Kasi kung ang kukunin nating sasakyang extra MWOW o kaya tuk-tuk, ay, di mo rin pagtitiyagain yung drive it, mainit. Eh, yung minivan eh, maganda raw ang aircon. Sa karamihan ng naririnig ako, maganda ang aircon.
Malakas.
Malakas ang aircon daw. Kasi late na yun. Eh di siyempre,
Konti na.
yung sa harap, tsaka na,
Ata, hawak-hawak ang pantalon.
yung iba, sabi ko, sige, nagdo-dual aircon pa yung iba. Eh di mapupwersa yung makina. Ay, di kaya.
Chokto.
Lalagyan ng bumper, lalagyan ng bumper, dalawa pa. Eh, hindi naman aluminum yung bumper niya. Bakal talaga eh. <coughs> May plastic sa ano, pangkuwan lang, pan-design. Pang aburyong lang. Para hindi mabigat. Eh, 3 cylinder lang yun eh. Lumaki lang ng konti sa tuktok yun eh. 660 ang cc. Para malaking motor lang yun eh. Oh, para bagong pintura.
Ah, bago ito. May pili.
Yung steakhouse po.
Bago.
May restaurant?
Oo, sa kabila.
Bago po. Sa right side, malapit po sa kapilya.
Ayun. Pagkakuha eh, tikman natin kumusta. Ito, lumaki eh. Oh, nadagdag yun, oh.
Oo nga.
Ang laki, oh. Laki nung nadagdag.
Pero business, hindi pang ano,
Ayun, yung pag-ibig, siguro yung mga bahay-bahay doon.
Shakey's.
Ayun, oh, meron peri-peri.
Shakey's.
Ba nakakain na po kayo sa Peri Peri?
Eh, masarap daw dyan eh.
Ano in order?
Pero. <laughs>
Pero
Siguro kanya, para,
yung papunta po San Marcos, eh, malaki pang ano dun eh.
Sa
hindi sa
Peri Peri.
main road?
may tapat ng tayo, bago dumating ng South.
Opo. Malaki po ba? Bago rin po yun.
Baka kunya, may lutuan din.
Hindi po, para mga chicken po.
O all you can eat, order ka.
Order.
Order po.
Oo.
Parang ganitong kulay yung nakatira sa apartment. Yung naka-park doon sa kabila.
Sila Edwin po nga. Expander.
Kawawa ang Luzon ngayon. Lalong nagalit ang tao kay Marcos.
Dito.
Pag nga daw po may ganyan, eh, naalala nila yung mga kurakot.
Eh, samantala nung panahon ni Digong eh, hindi pa dumadating ang bagyo, may ayudan na. Doon na yung mga sundalo. Pinaalis na yung ayaw umalis, yung matitigas ang ulo.
30 pesos na po.
Eh, kotse. Ah, lahat na 30.
Opo. Pati mo.
Walang pa.
Hindi ko mahulog tayo nakaharang eh. Ay, ba't dyan na sa kanan? Oh,
Ay, ang ano po pag ginawa nila, ang parkingan po ng mga sasakyan, pwede na rin po sa baba. Wala na po yung motor, nandiyan na po.
Magkano yun? Bakit?
Malaki, 20.
Magkano na ho? Ate, magkano na? Ah, 30 na. Ba, maraming tao ah. Ah, doon, iikot ako doon. May lalabas.
Ay,
Ay, kinuha, pinasok ang kuha din sa itaas.
ah,
Lagay yung tricycle sa itaas, kaya lumiit.
Saka po dito pa. Yung may parkingan na po sa baba.
Ng sasakyan.
Opo, sasakyan. Ganun po ginawa nila.
Eh,
Ayan po, dito nila nilipat yung mga motor.
bagay, gagawin mo nga naman 30, aakyat din sila.
ayan.
Eto. Oo, sige.
Sa kabila pa meron.
Dito tayo tabi ng kuwan, ng jeep kasi walang pintong dami yan.
Ayan pa.
30, mas mabigat ngayon ang parking, ano, 30. 30. SM Baliwag. Baliwag City.